Hello mga ka-rider, good morning, good morning. Today's video, pasyal ko kayo doon sa huli kong video na pinuntahan. Papakita ko sa inyo yung seashore kasi grabe ang ulan. Ang lakas ng ulan dito at merong landslide doon sa kabilang baryo na hirap din makadaan yung mga motorista. Siyempre, bibisitahin ko na rin yung tiyahin ko na galing Manila, naka-check-in doon sa Marily. Tingnan niyo yung ano ko, pang ano, pang North Pole yung suot ko. <laughs> So, mga idol, mga ka-riders, let's ride! Let's go! Guys, sobrang ulan dito sa amin, kaya dahan-dahan lang tayo mamaneho. Malakas ang hangin. Kaya dito palagi baha eh. Mga nakaraang araw, grabeng baha dito sa amin. Sobra pati lakas ng hangin. Ay! Lakas, lakas.
Ito yung nag-landslide. Nako, katakot. Mga dumadaan dito. Ayan. Delikado sa mga motorista. Ayan. Woo! Naku. Kakatakot. Yun guys, nakarating na tayo. Ayun, mga idol, nakaalis na pala sila auntie, naka-check out na. Kaya punta na ako, na balik ako doon sa, ah, hindi pala. Punta ako ng kabilang baryo. Let's go ride! Yun, mga idol, finally. Lumabas na si Haring Araw. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Nawala rin si ulan. Ayan, gumanda na yung panahon. Kaya sa summer, pwede na kayo rito. Pasyalan nyo naman kami rito. Dito lang yan, Santa Magdalena. May mga cottage dito. Pero may beach pa doon, banda doon.
Ayan kung gaano kaganda yung dagat dito. Maraming beach dito. Pero ito, nag-iisa lang yun nandito. Ayun mga idol, ito yung lugar na gusto ko ipakita sa inyo. Pagkatapos ng malalakas na ulan, ito nangyari. Ayan. May isang puno na inanod. Pero sa summer nito, maganda na to. Ganda dito sa lugar na to. Ngayon lang hindi kasi alam nyo na, pabugso-bugso yung ulan. Ito, tingnan nyo to. Ang ganda. Pwedeng gawing i-landscape. Yan, i-landscape. Maganda yan. Maganda to. Para lang sa landscape. Gusto ko tong kunin eh. Kaya lang nakabaon siya sa ilalim. Mahirap din pala. Ay, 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 ay. Grabe oh. Biglang lumalalim yung tubig dito. Oh. Dala to ng ano eh. Siyempre, sa lakas ng hangin at pabugso-bugsong ulan, kaya ganon. Pero sa summer nito, nako, grabe, pumunta kayo rito. Saka yung ano ko pala, yung auntie ko na pinuntahan ko kanina, wala na doon, di ko na naabutan. Tapos, na ano siya, nagpahinga muna. So, baka bukas na lang. Ngayon, dito ko na tapusin tong video na to. Siguro Pauwi na rin ako. Uwi na rin ako. Ayan ang lugar, oh. Di ba ang ganda? Ganda dyan. Oh, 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 oh. Ganda.